Ako nga pala si Ka Justine, isang O F W dito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia.
Ako nga pala si Ka Justine, isang O F W dito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia.
Ang trabaho ko ay bilang isang butler sa isang V I P personnel na Saudi dito sa bansang ito.
Ang trabaho ko ay bilang isang butler sa isang V I P personnel na Saudi dito sa bansang ito.
Bago lang ako, magtatatlong buwan pa lang ako ngayong katapusan ng January.
Bago lang ako, magtatatlong buwan pa lang ako ngayong katapusan ng January.
Bali dati na rin po akong nagtrabaho dito sa Saudi.
Bali dati na rin po ako nagtrabaho dito sa Saudi.
Halos sampung taon ang panananahan ko dito nung nakaraan.
Halos sampung taon ang panananahan ko dito nung nakaraan.
Pero dahil sa pandemic at dahil sa nag-asawa ako, kaya nakapagbakasyon ako at nanatili ako sa Pilipinas ng limang taon.
Pero dahil sa pandemic at dahil sa nag-asawa ako, kaya nakapagbakasyon ako at nanatili ako sa Pilipinas ng limang taon.
Kala ko hindi na ako muli makakabalik dito sa bansang ito dahil kontento naman at masaya naman ang buhay may asawa at nakakaraos kami sa Pilipinas.
Kala ko hindi na ako muli makakabalik dito sa bansang ito dahil kontento naman at masaya naman ang buhay may asawa at nakakaraos kami sa Pilipinas.
Pero ewan ko ba, binalik muli ako dito ng pagkakataon at sitwasyon.
Pero ewan ko ba, binalik muli ako dito ng pagkakataon at sitwasyon.
Hindi ko naman uh, plinano na talagang bumalik dito.
Hindi ko naman uh, plinano na talagang bumalik dito.
Nag-apply lang ako para bang katuwaan lang namin mag-asawa na subukan ko ulit mag-apply.
Nag-apply lang ako para bang katuwaan lang namin mag-asawa na subukan ko ulit mag-apply.
Natanggap naman kaagad at ang bilis ko nakaalis.
Natanggap naman kaagad at ang bilis ko nakaalis.
Wala pang isang buwan nakaalis na ako papunta at pabalik dito sa Saudi.
Wala pang isang buwan nakaalis na ako papunta at pabalik dito sa Saudi.
Kaya eto, masaya naman kasi napunta ako sa mabait na amo.
Kaya eto, masaya naman kasi napunta ako sa mabait na amo.
Dati yung mga trabaho ko bilang masahista.
Dati yung mga trabaho ko bilang masahista.
Pero ngayon bilang isang butler, ang trabaho ko sa kanya, asikasuhin ko yung mga kailangan niya at saka mga kailangan dito sa bahay niya.
Pero ngayon bilang isang butler, ang trabaho ko sa kanya, asikasuhin ko yung mga kailangan niya at saka mga kailangan dito sa bahay niya.
Okay naman kasi hindi siya masyadong uh, salita, tahimik lang ang aking amo.
Okay naman kasi hindi siya masyadong uh, salita, tahimik lang ang aking amo.
Sabi nga'y isang tanong, isang sagot.
Sabi nga'y isang tanong, isang sagot.
At saka isa pa, ang mahalaga doon, komportable ako dito sa bahay niya.
At saka isa pa, ang mahalaga doon, komportable ako dito sa bahay niya.
Nakatira kami sa parang compound, parang villa.
Nakatira kami sa parang compound, parang villa.
Nakahiwalay kaya sa pamilya niya, solo lang siya dito sa bahay.
Nakahiwalay kami sa pamilya niya, solo lang siya dito sa bahay.
Kami dalawa lang dito sa bahay, kaya madali lang ang trabaho, kayang-kaya naman ang linisin.
Kami dalawa lang dito sa bahay. Kaya madali lang ang trabaho, kayang-kaya linisin.
At saka may mga tagalinis naman siyang pupunta dito sa villa, kaya hindi naman ako masyadong nahihirapan sa paglilinis.
At saka may mga tagalinis naman siyang pupunta dito sa villa, kaya hindi naman ako masyadong nahihirapan sa paglilinis.
At saka okay lang kasi masipag naman talaga ako.
At saka okay lang kasi masipag naman talaga ako.
Ay, talaga lang.
Ay, talaga lang.
<laughs> Masipag po talaga akong maglinis. Hilig ko po talaga yon kahit sa bahay sa Pilipinas.
Masipag po talaga akong maglinis. Hilig ko po talaga yun kahit sa bahay sa Pilipinas.
Pero ang maganda pa doon ay hindi naman ako pinapabayaan sa pagkain.
Pero ang maganda pa doon ay hindi naman ako pinapabayaan sa pagkain.
At hindi rin naman nahuhuli yung sahod ko.
At hindi rin naman nahuhuli yung sahod ko.
Madalas nga advance pa ang sahod na dumarating.
Madalas nga advance pa ang sahod na dumarating.
Kaya masasabing biyaya at blessing ito sa akin kasama sa aking pamilya.
Kaya masasabing biyaya at blessing ito sa akin kasama sa aking pamilya.
At ito, uh, para malibang nga ako, nakikita nyo, nagpa-plancha ako ng mga damit ko.
At ito, uh, para malibang nga ako, nakikita nyo, nagpa-plancha ako ng mga damit ko.
Oo, mga damit ko lang yan kasi lahat ng damit ng amo ko sa laundry lahat sa labas.
Oo, mga damit ko lang yan kasi lahat ng damit ng amo ko sa laundry lahat sa labas.
Hindi ako naglalaba, hindi ako nagluluto dito.
Hindi ako naglalaba, hindi ako naglalaba dito.
Lahat ng uh, pagkain namin galing sa labas, order.
Lahat ng uh, pagkain namin galing sa labas, order.
Pag umorder ang amo ko, kasama na yung pagkain ko.
Pag umorder ang amo ko, kasama na yung pagkain ko.
Kaya masasabi kong magaan talaga at maswerte talaga ako dito sa trabaho ito.
Kaya masasabi kong magaan talaga at maswerte talaga ako dito sa trabaho ito.
Med- medyo naiinip lang ako minsan, kaya ang ginawa ko ay inaabala ko ang sarili ko sa mga ganito na nagre-reels ako, nag-Facebook, TikTok at saka dito sa YouTube.
Med- medyo naiinip lang ako minsan, kaya ang ginawa ko ay inaabala ko ang sarili ko sa mga ganito na nagre-reels ako, nagfe-Facebook, TikTok at saka dito sa YouTube.
Kaya nalilibang naman, free din naman ang internet.
Kaya nalilibang naman, free din naman ang internet.
Lahat libre sa akin dito.
Lahat libre sa akin dito.
Maging ang mga sabon, anumang gamit ko ng pang-personal, lahat amo ko ang bumibili.
Maging ang mga sabon, anumang gamit ko ng pang-personal, lahat amo ko bumibili.
Sabihin ko lang kung ano mga kailangan ko. Pag nag-grocery ang kanyang opisina, binibili na rin lahat ng kailangan ko dito sa bahay.
Sabihin ko lang kung ano mga kailangan ko. Pag nag-grocery, ang kanyang opisina, binibili na rin lahat ng kailangan ko Kaya nagiging masaya naman ang pananahan ko at pagbabalik ko muli dito sa Saudi.
Sa bahay. Kaya nagiging masaya naman ang pananahan ko pagbabalik ko muli dito sa Saudi.
Tsaka isa pa, ang maganda doon, tuwing Biyernes nakakalabas ako.
Tsaka isa pa, doon tuwing Biyernes nakakalabas ako.
Unlimited din naman yung time, pero madalas umuwi ako ng hapon kasi alam ko walang ibang mag-aasikaso sa kanya kundi, kundi ako lang.
Unlimited din naman yung time, pero madalas umuwi ako ng hapon kasi alam ko walang ibang mag-aasikaso sa kanya kundi ako lang.
Wala naman kasi siyang ibang pinagkakatiwalaan sa mga personal niyang pangangailangan kundi ako.
Wala naman kasi siyang ibang pinagkakatiwalaan sa mga personal niyang pangangailangan kundi ako.
Kaya umuwi ako ng bago maggabi para makapakita ko rin sa kanya at hindi masira yung tiwala niya sa akin na masyado kong inaabuso yung paglabas ko.
Kaya umuwi ako ng bago maggabi para makapakita ko rin sa kanya at hindi masira yung tiwala niya sa akin na masyado kong inaabuso yung paglabas ko.
Kaya pag bago magdilim, kailangan nakabalik na ako dito sa bahay niya kasi alam ko may mga gagawin pa ako ta asikasuhin, lalo na yun sa kwarto niya.
Kaya pag bago magdilim, kailangan nakabalik na ako dito sa bahay niya kasi alam ko may mga gagawin pa ako aasikasuhin, lalo na yung sa kwarto niya.
Kailangan ko yung maayos bago man lang siya matulog.
Kailangan ko yung maayos bago man lang siya matulog.
Kailangan nalinisan ko yun at naayos ko yung mga gamit niya doon.
Kailangan nalinisan ko yun at naayos ko yung mga gamit niya doon.
Kaya masaya rin ako kasi alam ko nahigit ako sa amo ko na gusto rin naman niya ang aking trabaho.
Kaya masaya rin ako kasi alam ko ako sa ko na gusto rin naman niya ang aking trabaho.
At uh, umaasa rin ako na mas magiging mabuti pa yung samahan namin habang nandito ko sa kanya.
At uh, umaasa rin ako na mas magiging mabuti pa yung samahan namin habang nandito ko sa kanya.
Yun lang naman ang mahalaga, mahalin natin ang ginagawa natin.
Yun lang naman ang mahalaga, mahalin natin ang ginagawa natin.
Focus tayo sa anumang uh, task or anumang trabaho pinagkakaloob sa atin.
Focus tayo sa anumang task or anumang trabaho sa atin.
Sa mga utos, kailangan sumunod tayo.
Sa mga utos, kailangan sumunod tayo.
Kung alam naman natin na hindi tayo masasaktan or hindi yun labag sa human rights or hindi naman tayo physical masaktan, sige lang, sumunod lang.
Kung alam naman natin na hindi tayo masasaktan o hindi yun labag sa human rights or hindi naman tayo physical masaktan. Sige lang, sumunod lang.
Nandito na tayo, mahalin natin ang trabaho natin at gawin na natin yung pinaka the best kasi mana, manalig tayo na lahat ng sitwasyon sa buhay natin ay may mga pagsubok at may mga aral na gustong ituro sa atin ang Diyos.
Nandito na tayo, mahalin natin ang trabaho gawin na natin yung pinaka the best. Kasi mana, manalig tayo na lahat ng sitwasyon sa buhay natin ay may mga pagsubok at may mga aral na gusto ituro sa atin ang Diyos.
Kaya lagi nating uh, iisipin na anuman ang sitwasyon natin, maging masaya tayo.
Kaya lagi nating uh, iisipin na anuman ang sitwasyon natin, maging masaya tayo.
May mga pagsubok man, may mga problema man, ay kailangan maging masaya tayo.
May mga pagsubok man, may mga problema man, ay kailangan maging masaya tayo.
Harapin natin ang buhay ng payapa at masaya.
Harapin natin ang buhay ng payapa at masaya.
Kasi hindi naman tayo binuhay ng Diyos para lang parusahan niya dito sa mundong ito.
Kasi hindi naman tayo binuhay ng Diyos para lang parusahan niya dito sa mundo.
Kaya ano man ang kalagayan natin ngayon, sitwasyon natin ngayon, malalampasan din natin to.
Kaya ano man ang kalagayan natin ngayon, sitwasyon natin ngayon, malalampasan din natin ito.
At higit sa lahat, piliin natin lagi na maging mabuti tayo, maging masaya tayo sa bawat araw na lumilipas kasi maswerte tayo.
Malalampasan din piliin natin lagi na maging mabuti tayo, maging masaya tayo sa bawat araw na lumilipas kasi maswerte tayo, buhay tayo, malakas, walang sakit.
Buhay tayo, malakas, walang sakit. O, eto, nandito tayo sa ibang bansa para sa pamilya natin.
Ito, nandito tayo sa ibang bansa para sa pamilya natin.
Wag lang din, wag lang din natin kalilimutan na magkaroon tayo ng tamang panahon at pagkakataon para magpasalamat sa Diyos at ipakita rin natin sa kanila, sa Kanya na deserving tayo sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob niya sa atin.
Wag lang din, wag lang din natin kalilimutan na magkaroon tayo ng na magkaroon tayo ng pagkakataon para magpasalamat sa Diyos at ipakita rin natin sa kanila, sa kanya na deserving tayo sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob niya sa atin.
Ipakita natin na masaya tayo sa bawat araw na lumilipas.
Ipakita natin na masaya tayo sa bawat araw na lumilipas.
Minsan, hindi talaga maiiwasan bilang isang O F W ang maalala ang mga mahal sa buhay.
Minsan, hindi talaga maiiwasan bilang isang O F W ang maalala ang mga mahal sa buhay.
Pero ganun talaga, isa yun sa pinakamahirap na uh, problema ng mga O F W pag tinatamaan na kami ng homesick.
Pero ganun talaga, isa yun sa pinakamahirap uh, problema ng mga O F W pag tinatamaan na kami ng homesick.
Kasi yun yung uh, sitwasyon na kahit anumang trabaho mo, anumang ganda ng trabaho mo, anumang taas ng sahod mo sa ibang bansa na kinalalagyan mo, kapag inatake ka na ng homesick, wala yung katumbas na halaga, wala yung katumbas na pera.
Kasi yun yung uh, sitwasyon na kahit trabaho mo, anumang ganda ng trabaho mo, anumang taas ng sahod mo sa ibang bansa na kinalalagyan mo, kapag inatake ka ng homesick, wala yung katumbas na halaga, wala yung katumbas na pera.
Dahil pag naramdaman mo yung lungkot, yung sobrang pagkamiss mo sa mga mahal mo sa buhay, wala ka na magagawa kahit gaano ka pakatapang kundi umiyak at lumuha na lang nang hindi mo na mamalayan.
Dahil pag naramdaman mo yung lungkot, yung sobrang pagkamiss mo sa mga mahal mo sa buhay, wala ka na magagawa kahit gaano ka katapang kundi umiyak at lumuha Hindi nalulungkot.
Kasi bilang mga Pilipino, alam natin yan na malapit tayo sa mga mahal sa buhay.
Kasi bilang mga Pilipino, alam natin yan na malapit tayo sa mga mahal sa buhay.
At bilang mga Pilipino, alam natin yan kung gaano natin kamahal, gaano sa atin kahalaga ang pamilya natin, lalo na po sa tulad ko na may, may sarili ng pamilya.
At bilang mga Pilipino, alam natin yan kung gaano natin kamahal, gaano sa ating kahalaga ang pamilya natin, lalo na po sa tulad ko na may, may sarili ng pamilya.
Bali, tatlo na po ang anak ko at uh, uh, yung panganay po namin ay fifteen years old na, yung pangalawa po ay four years old, tapos yung bunso po namin, umalis po ako doon ay magtatatlong buwan pa lang, ngayon po ay mag-aanim na buwan na po siya.
Bali, tatlo na po ang anak ko at uh, yung panganay ay fifteen years old na, yung pangalawa po ay four years old, tapos yung bunso po namin, umalis po ako doon ay magtatatlong buwan pa lang, ngayon po ay mag-aanim na buwan na po siya.
Tapos ang pamilya naman po ng aking asawa ay nakasuporta naman po sa aking asawa.
Tapos ang pamilya naman po ng aking asawa ay nakasuporta naman po sa aking asawa.
Kaya sa ngayon eh hindi naman kami masyadong nalulungkot, lalo na po ang aking asawa dahil andun sa ngayon sa pamilya nila sa Batangas na nagbabakasyon.
Kaya sa ngayon, kaya hindi naman kami masyadong nalulungkot, lalo na po ang aking asawa dahil nandun sa ngayon sa pamilya nila sa Batangas,
Kaya ako naman dito, dahil bago lang ako, nililibang ko rin ang sarili ko.
Kaya ako naman dito, kaya ako naman dito, nililibang ko rin ang sarili ko, iniisip ko na lang kung bakit at anong dahilan kung bakit ba ako Focus tayo sa goal natin, tayo sa ibang bansa.
Iniisip ko na lang kung bakit at anong dahilan kung bakit ba ako nandito. Focus tayo sa goal natin kung bakit tayo nasa ibang bansa. Dapat lagi nating iisipin na nandito tayo para mabigyan ng magandang kapalaran ng ating sambahayan, ating mga mahal sa buhay.
Dapat lagi natin iisipin na nandito tayo para mabigyan ng magandang kapalaran ng ating sambahayan, ating mga mahal sa buhay.
Huwag sana tayo malilihis ng landas.
Huwag sana tayo malilihis ng landas.
Huwag sana tayo makakalimot kung bakit tayo nandito sa ibang bansa nagtatrabaho.
Huwag sana tayo makakalimot kung bakit tayo nandito sa ibang bansa ay para abutin ang mga pangarap natin, para mabigyan natin ng magandang kapalaran ng mga anak natin, at higit sa lahat sa pag-uwi natin sa Pilipinas ay maipundar tayo.
Yun ay para abutin ang mga pangarap natin, para mabigyan natin ng magandang kapalaran ng mga anak natin, at higit sa lahat sa pag-uwi natin sa Pilipinas ay maipundar tayo. May makita at masabi tayo na may investment tayo sa pagpapahirap, pagpapakahirap natin dito sa ibang bansa.
May makita at masabi tayo na may investment tayo sa pagpapahirap, pagpapakahirap natin dito sa ibang bansa.
Makita natin kung uh, ang buhay ba natin ay nagbago mula nung nang ibang bansa tayo.
Makita natin kung uh, ang buhay ba natin ay nagbago mula nung ibang bansa tayo.
Kaya dapat sa mga uh, kapwa ko Pilipino na nangangamuhan, nagtatrabaho sa ibang bansa, sana ingatan natin ang bawat sahod na dumarating sa atin.
Kaya dapat sa mga uh, kapwa ko Pilipino na nangangamuhan, Pilipino sa ibang bansa, sana ingatan natin ang bawat sahod na dumarating sa atin.
Huwag tayo sanang makakalimot kung ano yung plano at ano yung pangarap natin, bakit tayo ng ibang bansa.
Huwag tayo sanang makakalimot kung ano yung plano at ano yung pangarap natin, bakit tayo ng ibang bansa.
Sa mga wala pang pamilya, oo, tama lang na tumulong ang magsaya, pero sana may limitasyon ang lahat.
Sa mga wala pang pamilya, sa mga wala pang pamilya, tumulong ang magsaya, pero sana may limitasyon ang lahat.
Mag-ipon tayo para sa pag-uwi natin sa Pilipinas, may magamit tayo sa uh, pagninegosyo o sa pagkakaroon natin ng sariling lupa't bahay.
Mag-ipon tayo para sa pag-uwi natin sa Pilipinas, may magamit tayo sa uh, pagninegosyo o sa pagninegosyo o sariling lupa't bahay.
Yun ang mahalaga, na may makita tayo na napundar natin sa paghihirap natin sa ibang bansa.
Yun ang mahalaga na may makita tayo na napundar natin sa paghihirap natin sa ibang bansa.
Lalong-lalo na yung mga may asawa at may mga pamilya na, may mga magulang na umaasa, may mga kapatid, may mga pinag-aaral.
Lalong-lalo na yung mga may asawa may asawa, may mga magulang na umaasa, may mga kapatid, may mga pinag-aaral.
Dapat wag din natin kalilimutan ang ating mga sarili.
Dapat wag din natin kalilimutan sarili.
Wag lubos-lubos ang pagtulong.
Huwag lubos-lubos ang pagtulong.
Opo, hindi masama ang tumulong.
Opo, hindi masama ang tumulong.
Pero sana paglaanan din natin ang ating kapalaran, ang ating kinabukasan.
Pero sana paglaanan din natin ang ating kapalaran, ang ating kinabukasan.
Sa pagtanda natin, kailangan may makita, may, ma- may masinop tayong pera para magkaroon ng negosyo, para may pagkakaabalahan tayo pag umuwi tayo ng Pilipinas.
Sa pagtanda natin, sa pagtanda natin, may masinop tayong pera para magkaroon ng negosyo, para may pagkakaabalahan tayo pag umuwi tayo ng Pilipinas.
Hindi katulad ng karamihan ng mga nasusubaybayan at nakikita natin ng mga nangingibang bansa na pag-uwi ng Pilipinas na mas, mas naghihirap ang kanilang kalagayan na wala silang napundar kundi napunta lahat sa luho, sa bisyo, at kung ano-ano pang mga pinagkakaabalahan nila sa mundong ito.
Hindi katulad ng karamihan ng mga nasusubaybayan at nakikita natin nangingibang bansa na pag-uwi ng Pilipinas na mas, mas naghihirap ang kanilang kalagayan na wala silang napundar, kundi napunta lahat sa luho, sa bisyo, at kung ano-ano pang mga pinagkakaabalahan nila sa mundong ito.
Sana maisip natin kung ano yung hirap na Pinagdaanan natin at ano yung lungkot na naranasan natin na nandito tayo sa ibang bansa.
Sana maisip natin Yung hirap, yung lungkot naranasan natin nandito tayo sa ibang bansa.
Yun ang isipin natin na pagdating natin ng Pilipinas, makamtan natin yung ligaya, yung saya na makapiling muli yung pamilya natin na meron tayong sapat na ika- ikabubuhay, meron tayong sapat na pagkukuhanan ng pang-araw-araw.
Yun ang isipin natin na pagdating natin ng Pilipinas, makamtan natin yung ligaya, yung saya na makapiling muli yung pamilya natin, na meron tayong sapat na ikabubuhay, meron tayong sapat na pang-araw-araw.
Yun sana ang lagi nating maisapuso, maisabuhay habang nandito tayo sa ibang bansa, na huwag masayang yung bawat salapi na kinikita natin dito.
Yun sana ang lagi nating maisapuso, maisabuhay habang nandito tayo sa ibang bansa, na huwag masayang yung bawat salapi na kinikita natin dito.
Yung iba pa nga, may mga nagpa-part-time pa bukod sa kanilang regular na trabaho, halos hindi sila natutulog.
Regular na trabaho, halos hindi sila natutulog.
Kung halimbawa, araw ang kanilang trabaho, sa gabi may pinapasukan pa silang ibang trabaho.
Halos hindi sila natutulog. Sa gabi may pinapasukan pa sila trabaho.
Yung iba nasa restaurant, nasa massage, nasa salon, sa paglilinis ng mga bahay-bahay.
Yung iba nasa restaurant, nasa massage, nasa salon, sa paglilinis ng mga bahay-bahay.
Maraming mga pwedeng part-time man, although bawal yun, pero tinitiis nila, kinakaya nila at ginagawa nila ng paraan para lang kumita pa sila ng extra pera, extra income para mas malaki yung sasahurin nila buwan-buwan.
Maraming mga pwedeng part-time man, although bawal yun, pero tinitiis nila, tinitiis nila, paraan para lang kumita sila ng extra pera, extra income, para mas malaki yung sasahurin nila buwan-buwan.
Kaya yun sana ang pahalagahan at isipin natin.
Kaya yun sana ang pahalagahan at isipin natin sa mga nasa pamilya naman na nasa Pilipinas, sana intindihin din natin na pag minsan napagbibigyan sa mga gusto at mga hilig na hiling natin sa mga mahal natin na nandito sa ibang bansa.
Sa mga nasa pamilya naman na nasa Pilipinas, sana intindihin din natin na pag minsan hindi tayo napagbibigyan sa mga gusto at mga hilig nat hiling natin sa mga mahal natin na nandito sa ibang bansa. Dahil hindi naman madali ang kumita ng pera.
Dahil hindi naman madali ang kumita ng pera.
Talagang dugot pawis, ika nga na sinasabi nila.
Talagang dugot pawis, ika nga na sinasabi nila.
Maraming maraming kanya-kanyang ibang sitwasyon ang mga O F W, ang mga kababayan natin na tulad ko.
Maraming maraming kanya-kanyang maraming kanya-kanyang O F W, ang mga kababayan natin, ang mga kababayan natin, maswerte na lang sila kapag ang trabaho nila ay maganda at mataas ang sahod.
Maswerte na lang sila kapag ang trabaho nila ay maganda at mataas ang sahod. Kaya sana pahalagahan natin ng mga nasa pamilya sa Pilipinas ang bawat padala, ang bawat sentimo na binibigay sa atin.
Kaya sana pahalagahan natin ng mga nasa pamilya sa Pilipinas ang bawat padala, ang bawat sentimo na binibigay sa atin.
Mailagay din natin sa tama, mailagay din natin sa tamang pagpupundar o investment.
Mailagay din natin sa tama, mailagay din natin sa tamang pagpupundar o investment.
Hindi rin sana masayang ang tiwala sa atin ng pamilya natin ng ibang bansa na ang bawat padala nila sa inyo dyan sa Pilipinas ay magamit ito sa tama at wastong uh, pagkaka- pagkagagamitan ng pera upang uh, lalong ma-inspired, lalo kaming maging masaya na makita namin na yung pinaghihirapan namin dito ay nakakatulong sa inyo ng, ng husto.
Hindi rin sana masayang ang tiwala sa atin ng pamilya natin sa atin na ang bawat padala nila sa inyo sa Pilipinas ay magamit ito sa tama at wastong uh, pagkagamitan ng pera upang uh, lalong ma-inspired, lalo kaming maging masaya na makita namin na yung pinaghihirapan namin dito ay nakakatulong sa inyo ng husto.
Kaya sana sa lahat ng bawat pamilya ng Pilipino na nandiyan sa Pilipinas o sa amang panig ng mundo ay laging manatili ang pagkakaunawaan, pagbibigayan at komunikasyon.
Kaya sana sa lahat ng bawat pamilya ng Pilipino na nandiyan sa Pilipinas o sa amang panig ng mundo ay laging manatili ang pagkakaunawaan, pagbibigayan at komunikasyon.
Lalo na ngayon na hindi na mahirap ang pakikipag-communication dahil andyan ang Messenger, andyan ang Facebook o YouTube, lahat ang daming social media na pwede natin uh, makausap ang ating mga mahal sa buhay through video call or anumang mga mensahe na makumusta nyo man lang.
Lalo na ngayon na hindi na mahirap ang pakikipag-communication dahil andyan ang Messenger, andyan ang Facebook o YouTube, lahat ang daming social media na pwede natin uh, makausap ang ating mga mahal sa buhay video call or anumang mga mensahe na makumusta nyo man lang.
Huwag sana natin kalilimutan mga pamilya natin sa Pilipinas na kumustahin man lang ang mga mahal nyo sa buhay na nasa ibang bansa.
Huwag sana natin kalilimutan mga pamilya natin sa Pilipinas na kumustahin man lang ang mga mahal nyo sa buhay na nasa ibang bansa.
Isang pangungumusta lang ay malaking bagay na yun para sa amin.
Isang pangungumusta lang ay malaking bagay na yun para sa amin.
Maramdaman namin na nandyan kayo para sa suporta at nakakatuwa sa aming mga pakiramdam yun na maalala nyo kami, may kailangan man kayo o wala, ay maalala nyo kami na kumustahin man lang at kahit Alamin kung anong kalagayan namin dito.
Bagay na yun para sa amin. Na nandyan kayo para sa suporta at nakakatuwa sa aming pakiramdam yun na maalala nyo kami, may kailangan man kayo o wala, ay maalala nyo kami Alamin ko anong kalagayan namin.
Isang malaking bagay yon para sa amin na magka-, makaramdam kami ng tuwa at ligaya sa aming mga puso na kahit nasa malayo kami ay hindi nyo kami nakakalimutan.
Isang malaking bagay yun para sa amin na makaramdam kami ng tuwa at ligaya sa aming tuwa at ligaya sa kahit nasa malayo kami ay hindi nyo kami nakakalimutan.
Kaya sana sa mga anak din naman na nandito yung mga magulang sa ibang bansa ay kung ano yung mga, mga ginagawa nyo rin sa Pilipinas, kung kayo estudyante, nag-aaral pa, eh sana pagbutihin ang pag-aaral, huwag magbubulakbol, at gamitin din ang baon sa tama, huwag, huwag magbibisyo ng kung ano-ano at mga hindi magagandang mga gawain.
Hindi nyo kami nakakalimutan. Sana sa mga anak din naman na nandito yung mga magulang sa ibang bansa ay kung ano yung mga, mga ginagawa nyo rin sa Pilipinas, ginagawa nyo rin sa estudyante, nag-aaral pa, eh sana pagbutihin ang pag-aaral, at gamitin din ang baon sa tama, huwag magbibisyo ng kung ano-ano bisyo ng magagandang mga gawain, huwag din sanang malilibang na sana habang wala yung mga magulang nyo, wala yung mga magulang magkakalayo kayo ay hindi masayang ang pagkakalayo nyo bagkus sa kanilang mga pag-uwi, maging inspirasyon nila na magkaroon kayo nila na magkaroon ng nag-aaral kayo, mag-aral ng mabuti mag-aral ng mabuti mag-aral ng mabuti paglaki sa pagkaroon nyo ng pamilya, ay magamit nyo ang inyong mga pinag-aralan sa tama.
Huwag din sanang malilibang na sana habang wala yung mga magulang nyo na nandito sa ibang bansa, magkakalayo kayo ay hindi masayang ang pagkakalayo nyo bagkus sa kanilang mga pag-uwi, maging inspirasyon nila na magkaroon kayo ng mga gandang achievement habang mga nag-aaral kayo. Mag-aral ng mabuti para yun sa magandang kinabukasan at kapalaran nyo sa inyong mga paglaki, sa pagkaroon nyo ng pamilya, ay magamit nyo ang inyong mga pinag-aralan sa tama. Kaya sana maging mabubuting anak at maging maging inspirasyon kayo ng mga magulang nyo nandito sa ibang bansa.
Kaya sana maging mabubuting kaya sana maging maging inspirasyon kayo ng mga magulang nyo nandito sa ibang bansa.
Lumaki kayo mabubuting tao at mabubuting anak, mapagmahal, masunurin.
Lumaki kayo mabubuting tao at mabubuting anak, mapagmahal, masunurin.
Dahil yun naman ang hangad ng mga magulang kung bakit sila nandito sa ibang bansa.
Dahil yun naman ang hangad ng mga magulang kung bakit sila nandito sa ibang bansa.
Ayun ay mabigyan kayo ng magandang kapalaran at kinabukasan.
Ayun ay mabigyan kayo ng magandang kapalaran.
Sana huwag niyong sayangin yun. Na habang malalakas pa ang inyong mga magulang, ay mabigyan nyo rin sila ng kaligayahan sa pamamagitan niya ng pag-aaral nyo ng mabuti, na sa pagsunod nyo sa kanilang mga payo, sa pakikinig nyo sa kanilang mga advice, ay maging mabuting tao kayo sa upang sa, kan- sa inyong mga pagtanda rin naman ay maalala nyo at ay pag kayo nagkaroon na ng sariling pamilya, ay kayo naman ang magtuturo at gagabay sa inyong mga anak.
Sana huwag niyong sayangin yun. Sayangin yun. Magulang ay mabigyan nyo rin sila ng kaligayahan sa pamamagitan ng pag-aaral nyo ng mabuti, na sa pagsunod nyo sa kanilang mga payo, sa pakikinig nyo sa kanilang mga advice, ay maging mabuting tao upang sa, sa inyong mga pagtanda rin naman ay maalala nyo ay pag kayo nagkaroon na ng sariling pamilya, ay kayo naman ang magtuturo at gagabay sa magtuturo at gagabay sa mga uh, magulang naman ang mga anak nila ay naandito, sana ay magamit nyo yung bawat padala, bawat sentimo na binibigay sa inyo ng mga anak nyo na mga naandito na makapag-ipon din, hindi ubos biyaya, na may maipon, may, ma, may maitabi sa mga padala na hindi lahat gastusin or hindi lahat gastusin or ibili kung ano-anong mga bagay.
Sa mga uh, magulang naman na ang mga anak nila ay naandito, sana ay magamit nyo yung pa- bawat padala at bawat sentimo na binibigay sa inyo ng mga anak nyo na mga naandito na makapag-ipon din, hindi ubos biyaya, na may maipon, may, ma- may maitabi sa mga padala na hindi lahat gastusin or hindi lahat ay i- ibili kung ano-anong mga bagay. Dapat matutong mag-ipon, matutong magtabi ng kahit magkano upang sa pag-uwi naman ng inyong mga anak dyan sa Pilipinas ay matuwa naman ang inyong mga anak na nakapag-ipon kayo, na nakapagtabi kayo sa mga halagang pinapadala sa inyo.
Dapat matutong magtabi matutong magtabi ng kahit magkano upang sa pag-uwi naman ng inyong mga anak ay matuwa naman ang inyong mga anak na nakapag-ipon kayo, na nakapagtabi kayo sa mga halagang pinapadala sa inyo.
Hindi masama ang uh, bumili ng mga kailangan o ng mga gusto rin ikakasaya ninyo sa inyong buhay.
Hindi masama ang uh, bumili ng mga kailangan o ng mga gusto rin ikakasaya ninyo sa inyong buhay.
Pero sana huwag ubos-ubos biyaya na sinasabi nga nila na one day millionaire, na ingatan ang bawat salapi, ika nga.
Pero sana huwag ubos-ubos biyaya na sinasabi nila na one day na ingatan ang bawat salapi.
Kaya ayun ay malapit na akong matapos sa pamamalansya dahil dito nga ay lahat pinaplantsa ko dahil libre naman ang kuryente, lahat ng mga damit ko, lahat pang araw-araw maging ang mga boxer, lahat yun pinaplantsa ko.
Kaya ayun, ay malapit na ako matapos sa pamamalansya dahil dito nga ay lahat pinaplantsa ko dahil libre naman ang kuryente, lahat ng mga damit ko, Araw-araw, maging ang boxer, lahat yun pinaplantsa ko kahit sa Pilipinas talaga sanay ako na lahat ng sinusuot ko ay plantsado.
Kahit sa Pilipinas talaga sanay ako na lahat ng sinusuot ko ay plantsado. Ganon din naman kasi ako tinuruan ng magulang ko na kahit mahirap kami, kailangan maging malinis tayo sa katawan, maging malinis tayo sa damit, lalong-lalo na sa ating mga tahanan.
Ganun din naman kasi ako ganun din naman kasi ako kahit mahirap kami, kailangan maging malinis tayo sa katawan, maging malinis tayo sa damit, lalong-lalo na sa ating mga tahanan.
Kasi nagsasalamin daw yun kung gaano ka kabuting tao, kung gaano ka kaayos sa inyong sarili, sa inyong tahanan, na maging uh, maayos kayo sa lahat ng oras at pagkakataon.
Kasi nagsasalamin daw yun kung gaano ka kabuting tao, kung gaano ka kaayos sa inyong sarili, sa inyong tahanan, na maging uh, maayos kayo sa lahat ng oras at pagkakataon, nagiging salamin yun ng pagiging kabutihan at linis ng iyong puso at kaisipan.
Nagiging salamin yun ng pagiging kabutihan at linis ng iyong puso at kaisipan. Yun ang turo sa akin ng nanay ko na hanggang ngayon ginagawa ko na hanggat maaari ay maging malinis sa lahat ng oras at pagkakataon.
Yun ang turo sa akin ng nanay ko na hanggang ngayon ginagawa ko na hanggat maaari ay maging malinis sa lahat ng oras at pagkakataon.
Yun lamang hanggang sa muli nating mga pagkikwentuhan.
Yun lamang hanggang sa muli nating mga pagkikwentuhan.
Maraming salamat sa pakikinig at panunood ng mga vlog at video ko.
Maraming salamat sa pakikinig at panonood ng mga vlog at video ko.
Sana huwag kayong magsawa at comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong pag-usapan at mga i-real talk natin sa mga susunod ko pang pag-voice over, sa susunod ko pang mga pag-vlog, ay sana suportahan nyo ko at uh, walang iwanan at hanggang dulo magsama-sama tayo at mas dumami pa yung mga nanonood at nakikinig sa aking uh, vlog at sa mga simpleng kwentuhan natin na uh, malaking tulong yon para sa akin na malibang din ako at makapag-advise din ako at makatulong din sa mga kapwa ko O F W at sa mga kapwa ko Pilipino sa buong mundo.
Sana huwag kayong magsawa at comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong pag-usapan mga i-real talk natin sa mga susunod ko pang pag-voice over, sa susunod ko pang mga pag-vlog, ay sana suportahan nyo ko at uh, walang iwanan at hanggang dulo magsama-sama tayo at mas dumami pa yung mga nanonood at nakikinig sa aking uh, vlog at sa mga simpleng kwentuhan natin na uh, malaking tulong yun para sa akin na malibang din ako at makapag-advise din ako at makatulong din sa mga kapwa ko O F W, sa mga kapwa ko Pilipino sa buong mundo.
Maraming salamat sa panahon, panahon na ginugol nyo.
Maraming salamat sa panahon, panahon na ginugol nyo.
Mag-iingat tayong palagi at laging manalangin.
Mag-iingat tayong palagi at laging manalangin.
Tiwala natin lahat sa Diyos.
Laging manalangin sa Diyos.
Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Huwag tayong mawala ng pag-asa.
Laban lang, go lang, fight, fight, fight.
Laban lang, go lang, fight, fight, go lang, fight.
Kaya nating malampasan ang lahat. Sa tulong ng Diyos, kakayanin natin mga kapatid, mga kaibigan, mga kapamilya.
Kaya natin malampasan ang lahat. Sa tulong ng Diyos, kakayanin natin mga kapatid, mga kaibigan, mga kapamilya.
Ingat tayong palagi at uh, lagi nating pipiliin na maging masaya sa bawat araw, sa bawat oras na lumilipas.
Ingat tayo palagi at uh, lagi natin pipiliin na maging masaya sa bawat araw, sa bawat oras na lumilipas.
Yun lamang for now. Maraming salamat.
Yun lamang for now. Maraming salamat.
God bless you everyone.
God bless you.
Bye-bye.